Aries, ngayong araw may malakas kang aura ng swerte at tila nakaayon ang mga bituin sa iyong mga plano. Kung may mga nais kang simulan o ipagpatuloy, tiyak na magtutuloy-tuloy ito sa positibong direksyon. Ngunit, mag-ingat pa rin, lalo na sa mga taong maaaring nagmamasid lamang at sinusubukang kunin ang iyong mga ideya para sa sarili nilang kapakinabangan. Pagdating sa pakikipag-usap, maging mapanuri at siguraduhin ikaw ay nasa tamang pag-iingat. Kung magkakaroon ka ng pagkakataong makipagkasundo sa isang bagong ideya o pagkakakitaan, siguraduhin mabusisi at hindi pabigla-bigla ang iyong desisyon, ang pinapahiwatig. Mahalagang iwasan muna ang pakikihalubilo sa mga kaibigang matagal mo nang kilala ngayong araw, kahit pa sila ay matalik na mga kasama, dahil maaaring magdala ito ng tukso na mahirap tanggihan, at magdulot ng kahihiyan. Ang iyong gabay ay nagmumungkahi ng paglayo muna sa anumang mga bagay na maaaring magdulot ng negatibong impluwensya sa iyong desisyon. Kung may bisitang babae na dadalaw at tiwala ka sa kanya, pakinggan ang kanyang mga payo at suhestyon. Ang inyong pag-uusap ay maaaring magbunga ng pagkakasundo at magbigay ng mga ideyang makakatulong hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa kanyang buhay. Sa trabaho, maging maingat sa mga kasamahan na mahilig sa mga good time. Ang kanilang impluwensya ay maaaring magdala ng gastos na hindi mo inaasahan, pati na rin mga suliraning makakaapekto sa iyong kalusugan. Huwag magtiwala agad, lalo na sa mga eniaya ng kasiyahan na maaaring magpahina sa iyo sa mga darating na araw. Pagdating sa pagmamahalan, may senyales na mas madali kang magalit ngayong araw. Kontrolin ang iyong emosyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa inyong relasyon. Maging mahinahon upang mapanatili ang kapayapaan at kasunduan sa inyong pagsasama. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong mga gawain. Tandaan ang mga numerong number 11, number 23 at number 27 dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin.